Kung ang cellphone ay kailangan ng halos dalawang oras o baka higit pa bago mag-fully charged, alam niyo bang ang mga e-vehicles ay kaya na rin maging fully charged ng less than an hour o minsan nga ay thirty minutos na lamang. Yan ang galing at bilis ng fast charging technology na CharM o charging in minutes. Kaya ang oras sa paghihintay na ginugugol dati para mapuno ang baterya ng mga e-vehicle na katulad ng e-trike, aba, ngayon sa dagdag kita at pasada na. Makikipasada na rin ang ating correspondent dyan na si Diego, kasama ang mga e-trike drivers. Diego, kumusta ka dyan?
Alright, what is up? This is Diego with a J. Alam nyo ba na eighty percent ng air pollution ay galing sa mga sasakyan, lalong-lalo na dito sa Metro Manila? At isa sa mga paraan kung paano ito mabawasan ay ang pag-adapt ng mga electric vehicles. Kaya naman nandito kami sa Q C dahil isa ito sa mga syudad sa Metro Manila na nag-i-implement o nag-iengganyo sa ating mga drivers na mag-switch into electric vehicles from traditional na mga sasakyan. At sa storya natin ngayon o sa episode natin ngayon, aalamin natin kung paano nga ba tinatanggap ito ng mga mamamayang Pilipino. Tara!
Ayon sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R, eighty percent ng air pollution sa Metro Manila ay dulot ng mga emission mula sa mga sasakyan. Major contributor din ang mga vehicles sa greenhouse gas emission sa bansa na possible ring makapagpalala ng global warming. twenty twenty-two na isabatas ang Republic Act one one six nine seven o ang Electric Vehicle Industry Act. Layo nitong ma-reduce ang pag-rely ng transport sector ng Pilipinas sa imported fuels. Sa bisa rin ng R A one one six nine seven, na-establish ang Comprehensive Roadmap for the Electric Vehicle Industry para mas mapalawak at mapabilis ang development, commercialization and utilization ng mga E V sa bansa. Target ng gobyerno na magkaroon ng two point four five million electric vehicles at around sixty-five thousand E V charging stations sa bansa by twenty twenty-eight. Ayon sa Department of Energy o D O E, tumataas ang bilang ng mga gumagamit ng E V sa Pilipinas. Sa forecast naman ng Electric Vehicle Association of the Philippines, aabot ng six point six million ang electric vehicles sa bansa by twenty thirty. Ano naman kaya ang masasabi ng ating mga driver sa paggamit ng mga electric vehicles?
So nandito tayo sa isang parte ng Payatas upang kumausap ng mga drivers natin ng tricycle kung ano nga ba yung idea nila ng electric vehicle at ano kayang opinion nila kung paano sila magsuswitch from traditional into these vehicles. Tara! Ilang taon na ho kayo nagdadrive ng tricycle?
Ah, mga fifteen years na po.
Yung bang uh, pagdadrive ninyo, uh, ano po ba yung sa tingin yung kumbaga hirap na dinadanas ng isang tricycle driver?
Ah, marami din kahirapan, yung init saka sa klima po.
Um, pagka ho talagang sobrang init, lalo na ho ngayon, no? Eh, paano ho pagka tumataas ang gasolina?
Ah, yun po. Ah, yun, tiyaga-tiyaga po sa pila.
Ah, pero naisip niyo na ho bang gumamit ng panibagong technology para pumasada?
Ay, gaya nung ano, yung electric po.
Yan, oo.
Ah, siguro kung may, ah, kwan, may mura siguro. Mura na pautang gano'n. Pwede siguro.
So, Sir Jun, na- narinig niyo na ba yung electric vehicle?
Opo, narinig ko na po 'yun, yung
So, ano hong masasabi niyo dito sa ganitong uh, sasakyan?
Um, maganda rin po siya kasi hindi na po siya de makina. Kaso lang, eh, yung sa kung kumpara po sa amin, eh, mas sakayin po sila kaysa amin kasi na komportable yung po yung mga pasahero sa kanila.
Narinig niyo na ba yung electric vehicle?
Ah, oo siyempre. Kasi nakakasabay na namin sila habang bumabiyahe.
Sa tingin niyo, kung E V, ano, ka, ano pa kaya yung mga advantages ng electric vehicle kaysa sa gasolina?
Ay, yung advantage ng electric siyempre hindi na sila maggagasolina, eh, ah, mag-aano na lang sila, cha-charge.
two thousand nineteen nang mai-introduce ng local government ng Quezon City ang kanilang e-trike projects. In partnership with D O E, nag-distribute sila ng three hundred units ng e-trike. Isa sa mga naging beneficiary ang Barangay Payatas. Nakilala namin sina Jojo at Aped na apat na taon nang pumapasada ng electric tricycle dito sa Payatas. Dating operator sa isang bus company si Jojo habang gas attendant naman si Aped. Noong mag-pandemic, pumasok sila sa pagiging driver ng e-trike na proyekto ng gobyerno.
Alright guys, so nandito tayo sa Payatas upang alamin kung ano nga ba yung experience ng ilan sa mga drivers dito ng paggamit ng e-vehicles. Sir Jojo, sir, magandang araw po sa inyo. Salamat po sa pagpapaunlak. At si Apen. Apen, magandang araw din sa'yo. So, since kayo po noon ay pareho palang employed, ano hong kaibahan ng pagiging empleyado sa pagdadrive nitong e-trike?
Mas hawak ko po yung oras ko ngayon, nagkakaroon po ako ng time sa pamilya ko.
Mm.
Tsaka mas naha-handle ko po yung pag ano ng pagkita ng pera, nahahati ko po yung oras ko dun sa yun nga po, sa pamilya.
So, mas nababudget nyo hindi lang yung pera, pati yung oras. Oh, nice. Kayo po, Sir Jojo.
Ag ah, same din po ng, ah, reason niya na, ah, hawak ko yung oras ko.
Mm-hmm.
Unlike dun sa may boss ako, na hindi ka puwedeng umalis ng ganitong, ah, oras.
Oras. Mm-hmm.
So, at the same time, ah, Na mas mas nami-meet ko yung at na na napapangalagaan ko rin yung naiwan na maliit na ano, ah, business.
Na bata. Mas malaki ho ba yung kita nyo sa e-trike kaysa sa pag-eempleyado, Sir Jojo?
Ako naman po ay, ah, siyempre me medyo mataas din po yung, ah, position ng trabaho ko dati.
Mm-hmm.
Sa kinikita po kasi ng e-trike, parang nagiging doble po yung kinikita mo sa trabaho.
Mm. Mm-hmm. Pero since e-vehicles po yung pinag-uusapan natin, no? At hindi ho gasolina yung ginagamit natin, kamusta naman ho yung pagcha-charge ng e-vehicle?
May time po talagang ititiri ka sa kalsada.
Mm.
Kasi nagkakaroon naman po kami ng ano, call a friend, hatak.
Aha. So may mga pamaraan ho na ganyan.
Di po. Apo, may mga ganong point na nangyayari.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, doon, doon na naman magpapahatak sa ano, da, sa charging station.
Actually, halos parehas na din po kami ng kadahilanan kasi po yung aming, ah, e-trike ay limitado po yung ano, kumbaga ang ikot, ah, alanganin minsan pagka magpangatlong ikot kami ng, ah, sa ruta namin na Commonwealth Market.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So may pagkakataon po na, ah, marami po kaming sakay, mabigat po yung mga dala-dalahan po ng mga pasahero namin kasi galing ng Commonwealth Market.
Dala. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun po yung time na minsan na titirikan po kami sa kalsada dahil nga po sa unexpected na mga bagahe, mabigat.
Mm-hmm. So, dun po sa pagcha-charge nyo ng e-vehicle nyo, ano hong ginagamit nyo?
Yun nga po, yung fast charger, yung CharM.
Mm-hmm.
Kasi po sa CharM po kasi, kapag uh, sinalpak po namin yun, thirty minutes lang po yung pinakang, yung pinakang maintain charge niya. Full charge na po ulit yun. Tapos, mas makakabiyahe na po kami ng mas maaga. Hindi po katulad ng sa regular charge na apat na oras. Mas matagal po kasi yun. Sa regular charging po kasi, ang nangyayari po kasi doon, bali tatlong beses lang po sa isang araw ang biyahe.
Ah, ang biyahe dahil medyo matagal nga siya.
Opo. Opo.
Kayo po, Sir Jojo, ano pong ginagamit nyo pang charge ng inyong e-vehicle?
Ah, yung yung unit ko po ay, ah, normal normal charging.
Mm-hmm.
Approximately mga three to four hours po yung ano, charging time niya.
Yung charging. Mm-hmm.
So kami po ay napakarami, ah, minsan nakapila pa yung ano, imagine four hours yung charging time mo tapos hindi ka pa kaagad-agad makaka-charge 'pag, ah, garahe mo.
Mahaba yung pila. Oo. Mm-hmm. Ang dating ilang oras na pagcha-charge ng electric vehicle gaya nitong e-trike, naging thirty minutes na lang sa tulong ng CharM o Charging in Minutes na invention ng Department of Electrical Electronic Engineering Institute ng University of the Philippines. We are in for a treat kasi makakasama natin mismo ang charming na creator and inventor ng CharM na si Engineer Leo Tayo. Engineer, maraming salamat po for having us. Magandang araw po sa inyo. So, Engineer, paano po ba nagsimula yung uh, inyong project na CharM?
So actually, we started way back around mga twenty eleven when the government started uh, the pilot deployments of electric vehicles, especially mga e-trikes natin locally.
Mm-hmm.
So the problem back then is yung existing technology for charging takes too long.
Mm-hmm.
So about four to six hours. So we had to develop a faster way to recharge your vehicles.
Mm-hmm.
Because familiar naman kayo sa transport sector natin. They don't have four to six hours a day just to charge.
Yes. Yes, tama. Actually, that's their work day na. Yeah, yeah.
Yeah, of course, definitely.
Mm-hmm.
So that's opportunity cost for them.
Yes, tama.
So instead of four to six hours, we were able to develop a charger that can charge their vehicles in just an average of thirty minutes. So that's the unique value proposition of the technology. And it's actually a direct impact on the, uh, profitability and the operations of the, uh, public transport sector using E Vs.
Mm-hmm. Tama. Mm-hmm. Mm-hmm.
So hindi lang ito parang, um, cutting-edge technology because it's cool, it looks good, it's quiet, but basically, uh, we're pushing for, for energy security and reliability.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So you'll see the versatility, uh, when using electric vehicles.
Mm-hmm.
Aside from the charging infrastructure that we were able to develop, uh, we are we have ongoing projects also that are already designing and manufacturing electric vehicles locally.
Mm-hmm.
Uh, but yes, definitely.
Ah, so dito na, sir, ginagawa. Wow, okay.
But the focus right now is on the public transportation.
Mm-hmm.
So we have projects doing electric, um, tricycles, electric jeeps, and electric bus for local, um, production and distribution.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. With all of the progress from twenty eleven to now, seeing yung uh, napuntahan na ng project nyo, relationship with D O S T, saan pa, sir, yung uh, gusto nyong mapuntahan ng proyekto na to?
In terms of roadmap, right now, uh, we have a startup company also, um, supported by D O S T through the Fast Track program.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the company is in charge of the manufacturing, fabrication, and deployment of the chargers. So right now, we're in the process of deployment sa mga malls and also mga commercial establishments, uh, offices.
Oh, okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
We're in the process of engaging those clients, installing our chargers to those clients.
Mm-hmm. Siyempre, meron tayong mga manonood ngayon na mga medyo may takot pa to switch into E Vs.
Mm.
Ano pong pwede niyong encouragement para sa kanila?
It's a process, definitely. We understand that it's a process. It's not a, it's not a matter of flipping a switch, then, uh, one day after one, two years, E V na tayong lahat. So it's going to be, uh, in a way, slow transition going to E V. It's about green and clean transportation. And it's always about, um, uh, self-reliance when it comes to energy. And sabi ko nga kanina, it's about energy security and independence.
It's time para makita natin ang charm ng charging station na ito. Samahan niyo akong i-test ang CharM.
Alright guys, so nandito tayo sa isang charging station dito sa U P Diliman. At meron tayong makasamang isang E V operator. So makakasama natin si Sir Francis. Sir Francis, maraming salamat po.
Hi.
Magandang araw po sa inyo.
Magandang araw.
So Sir Francis, narinig namin lahat, CharM daw is charging in minutes. So usually, sir, gaano katagal lang ba?
Eh, totoo yan.
Ilang minutes lang yung charging ng isang E V na ganito?
Kapag uh, wala pa yung CharM, four hours.
Four hours.
Four hours.
Okay.
Pero niretrofit nila with CharM, ano na siya, in thirty minutes, fully charged na siya.
Fully charged na, sir. Tas ilang hours na yung operating time nun, sir?
Ganon din, four hours.
Four hours din.
Hindi naman.
Pero nakita ko, sir, na nagcha-charge pa kayo. Ilang percent pa ba, sir, yung kailangan?
Ah, tingnan natin.
Okay, let's go. So, tingnan natin kung ilang percent na yung charge nitong E V, tas kung ilang minutes pa. Okay. So, sir, ito yung mismong CharM.
Oh, start natin.
Okay. So, ito, ito yung charging percent na dito sa taas. Tapos, ito yung oras that it would take para ma-fully charge siya. Ah. So, currently, nasa sixty percent charge na siya ngayon.
Let's say sixty.
So, sir, pwede na bang gamitin yan?
Pwede na.
Okay, so let's go. Tara. Very smooth naman yung ride, guys. No? Very smooth yung ride. Tahimik na tahimik. Yun nga, walang usok. Plus, very comfy siya. No, yung ride niya is very comfy. But yun nga lang yung speed. Uh, parang feeling ko, pag nilabas natin to, mas mahi- mahihirapan siya makipagsabayan. Anong opinion niyo, sir, na may mga ganitong proyekto yung government?
Ah, maganda. Maganda, syempre, yung efficient naman siya sa kung sa binibigay niyang power kumpara sa gasolina.
Mm-hmm. Yes, sir. Mm-hmm.
Efficient din siya.
Kaya mag-change career kayo. Okay. Let's say from conventional, sorry, conventional na motor, na tricycle to E V, which would you choose? Based sa experience niyo, ang E V.
Mas pipiliin ko to, ang E V, kasi unang-una yung may noise pollution yan eh.
Oo. Yon, isa yon. Tama.
Oo, tsaka yung air pollution, may usok siya.
Mm-hmm.
Yung komportable ng pasahero.
Mm-hmm. Tsaka kayo mismo, yung driver.
Oo, dito, yan, yung upo mo, di ba? Relax ka lang dyan.
Tsaka habang nagda-drive kami, guys, no, paikot dito, pa, umiikot kami dito, papunta kami dun sa pagmemeryendahan namin, talagang langhap na langhap mo yung fresh air.
Oo.
Walang kausok-usok, walang kaingay-ingay, tas tahimik pa.
Tahimik pa.
I think pros outweighs the cons talaga, no?
Mahigit isang oras din kaming umikot sa U P ni Kuya Francis. Sa loob ng mahigit isang oras, i-check naman natin kung kamusta ang battery ng e-trike.
Alright guys, so tapos na kami magmerienda ni Sir Francis. Sir, maraming salamat po sa pag-ikot. Sarap talaga food trip dito pala dito sa ano, no? U P Sunken Garden, guys. Solid. Anyway, so check naman natin ngayon kung ilang percent yung nabawas natin doon sa paikot-ikot natin dito sa U P. So bago kami umalis kanina, nasa around sixty percent, sir, no? Tapos nag-charge tayo ng konti, but more or less sixty percent. Ngayon, check natin kung ilang percent na lang yung natira. Okay, so sir, pwede bang i-try ko na, sir? Okay lang ba? Okay. Okay, so lift lang to, press to para mag-unlock siya, hugot. So ito yung charging port niya. Tapos pupunta tayo dito.
Yan, okay. So, saksak natin siya. Medyo mahigpit nga lang siya, no? Para secure na secure. Yun. Moment of truth. Press start. Okay. So, waiting. Yon, thirty-eight percent. More or less thirty-eight percent. So, mga twenty-two percent yung nabawas sa paikot-ikot. Uh, mga more or less an hour, an hour and a half din yung uh, nagamit namin dun sa E V. And kung makikita natin ngayon, yung charging niya sobrang bilis. thirty-five seconds pa lang, nag-start kami sa thirty-eight, no? Naka forty-five percent na agad yung charging. Ang bilis pala talaga, Sir Francis, no? So more or less, mga ilang oras kaya to, sir?
Siguro fifteen?
fifteen minutes lang. So guys, so, sobrang efficient ng E V, no? Na kahit mga one and a half hours na konting percent pa lang yung nabawas dun sa kanyang charge. Uh, once again, Sir Francis, thank you so much po sa inyo. Thank you. Malaking bahagi ng proyekto na ito ang tulong mula sa D O S T P S H R D. Ano nga ba ang naging role ng D O S T para maisakatuparan ang invention na ito?
Itong Project CharM kasi, ah, nagsimula ito noong ah, panahon na hindi pa uso ang electric ah, vehicle actually, hindi kagaya ngayon, ano.
Mm-hmm.
So may mga researchers coming from ah, U P ah, Electrical and Electronics Engineering um, ah, Institute na nag-isip na ah, paano natin ipa-power up yung ating electric vehicles, no?
Mm-hmm.
At hindi lang ipa-power up, paano pa bibilisin?
Mm-hmm.
Kasi yung mga naunang versions pala ng charging systems sa mga electric tricycles na naglipa na nung mga panahon na yon, no, about uh, eight years ago siguro ito, masyadong mabagal, no?
Mm-hmm. Okay. Yes, sir. Mm-hmm.
So, mabagal in the sense na kung ang electric uh, tricycle na ito ay gagamitin ng mga namamasada, eh hindi na sila kikita kasi they will spend their time <laughs> charging, di ba?
Mm-hmm. Uh-huh. Masyadong mabagal. Yeah, charging.
Sa halip na namamasada.
Oh, okay, sir. Mm-hmm.
So, halimbawa, kung uh, two hours ka nagcha-charge, eh fifteen minutes na lang, no?
From where to where? Mm-hmm. Ah, ang charging.
Oo.
Oh.
The other benefit is, of course, uh, uh, reduce cost ng, uh, ng pag-charge.
Mm-hmm.
Kasi kumpara sa, say for, for example, sa paggamit ng gasolina, uh, bas, lalo na ngayon, medyo tum- mataas ng tumataas ulit.
Tumataas. Oh, sir. Yes.
So, mas lalaki yung kita mo.
Mm-hmm.
And then, of course, using, you know, the value of uh, using electric vehicles in general.
Sir, what does it mean naman for D O S T to have this kind or support this kind of initiatives?
Well, for us, it's a good uh, para ba, illustration, no, or model of uh, success of technology transfer from research and development up to technology transfer and uh, commercialization.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's a good message to tell to, you know, to kids that they can be entrepreneurs, technopreneurs, no, or technology-based entrepreneurs in the, in the future.
Yes, sir. Mm-hmm.
And, uh, what it's also telling them is that the government, particularly, uh, D O S T, can provide them with that kind of support, di ba?
Yes, sir. Mm-hmm.
Uh, for at every stage of their, uh, technology journey.
Mm-hmm. So sir, para dun sa ating mga manonood, so syempre sir, kagaya nga po nung sinabi nyo kanina na you are, you want to encourage yung mga susunod pa natin generation to become technopreneurs.
Hmm. Hmm. Mm-hmm.
Ano sir yung ma-expect nila from Department of Science and Technology, especially, specifically P S U R E, kapag ka lalapit sila sa inyo or meron na silang mga ideas for such, um, projects?
Well, ang mensahe ko sa kanila, yun na, yun nga, huwag mag-aatubili kung meron silang magandang ideya. Uh, just sound it out to us kasi kami na mismo ang bahala mag-identify kung anong programa ang papasukan ng inyong uh, ideya, no?
Mm-hmm. Kung ano yung kailangan. Ah. Mm-hmm.
Pero overall, a healthy way of looking at it is that at every stage, uh, we're with you. Baka yun ang aming mensahe.
Yun.
Sa pagtutulungan ng D O S T, private sector at ng iba pang government agencies, posibleng mas lumakas pa ang electric vehicle industry dito sa bansa.
So, Apen, ngayon na na-experience mo first hand yung project ng D O S T, nakakapag-charge ka, nak-, nakikita mo yung laki ng kita, ano masasabi mo na may mga ganitong proyekto ang D- Department of Science and Technology at yung gobyerno natin?
Thank you po sa project po ng D O S T. Sana po mas mahabaan pa po nila yung pag-ano nila ng project sa lugar po ng Payatas at sa buong sa ano po, lugar.
Yun, sa buong Pilipinas, no, para lahat kayo ng may E V, malaki din yung kita, kagaya mo.
Opo. Mas malaki. Opo.
Okay. Sir Jojo, anong po masasabi sa D O S T na may mga ganito silang initiatives?
Actually, napaki, napakalaking ginawa po uh, ng ginawa po ng D O S T. Lalo na po ngayon na uh, ang government ay uh, naglulunsad po ng uh, para sa clean and green uh, environment. So isa po yan na benefits ng uh, paggamit po ng electric vehicle.
Mm-hmm. Mm.
So sana po uh, mas mapaunlad pa po at mapalaganap ng D O S T yung mga project nila sa iba-ibang uh, parte po ng ating uh, bansa.
Mm-hmm. At dito nagtatapos ang ating charming na episode. We've gotten a glimpse of the E V industry dito sa ating bansa. Nakarinig tayo ng mga kwento both from the side na gumagamit ng conventional na gasolina at mga tao o mga drivers na gumagamit na mismo ng electric vehicles. Kaya naman napakaganda ng proyekto ng Department of Science and Technology na CharM because they are bridging the gap between today and a greener tomorrow. Na sana there come a time na halos lahat ng trikes ay hindi lang basta trikes, but e-trikes na. At yung ating mga jeeps and even buses ay mag-adapt na ng ganitong technology. At sana sa tulong ng CharM, we can charge our way into a greener and more sustainable future. And now, back to the most charming secretary of all, Sec Solidum. Sec?
Salamat, Diego, sa napaka-charming na aking co-host. Dahil sa teknolohiyang gaya ng CharM, mas dumarami ang gumagamit ng mga e-vehicle gaya ng e-trike. Nakatulong na sa kabuhayan ng mga namamasada ng electric vehicle, nakatulong pa sa kalikasan. Patuloy niyo pong tangkilikin ang mga proyekto ng D O S T na nagbibigay ng makabagong solusyon sa tulong ng science. May na-miss ba kayong episode ng Siyensikat? Pwede niyo itong balikan sa aming social media accounts. Samahan niyo ulit kami next week sa isa na namang episode ng makabagong ideya at imbensyon. Ito ang Siyensikat, agham na may solusyon, teknolohiyang may aksyon. One D O S T for you.